Do you have comment on former Senator Trillanes' claim of brewing a destabilization from P N P ranks? And then, do you see a need for loyalty check?
I, uh, I don't uh, I don't see, wala kaming report na in the ranks. Yung mga retired, baka meron, meron na mga mga gumagalaw na sa sumasama sa mga destab na ginagawa. Pero sa ating mga kapulisan at uh, siyempre lalo na sa officer corps, wala naman tayong nakikitang gano'n na, na namumulitika ang mga pulis. So, ang loyalty check, hindi ko alam kung ano yung loyalty check eh. Katotohanan. Anong sasabihin mo doon sa tao? Sasabihin, loyal ka ba sa akin? Siyempre, oo ang sagot nun, di ba? Kahit na hindi siya loyal sa'yo. Pero titignan natin mga record ng mga ano. Ang, ang, ang ano ko naman, kahit hindi mo ako binoto, okay lang sa akin. Basta't maging professional ka, gawin mo yung trabaho mo ng tama. Yun lang naman ang hinihiling ko sa lahat ng pulis, sa lahat ng armed forces.